Oo, dito no, nakalagay Park Quebec.
Isa, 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 isa.
Yeah. Sir, kaya pa? Pauli na ang mga Barako boys. Ito ang Barako.
Ako lang mag-isa dito. Ako lang mag-isa. Ha? Tahimik na tahimik na lugar dito. Kaya nga ako lang isa. Oo, naiwan ako nila eh. Nagpahinga ako, puta, nawala na sila eh.
Joseph, iniwan mag-isa.
Hindi ko makakontak. Sige, sige. Tawagan mo.
Kasama ka lang, kasama niyo.
<laughs> Tawag ko, tawag. Eh, tawag. Eh, tayo. Army, nawala ka pala. Army, nawala ka pala. Hindi pa tumawag eh. Oy! Psst, oy! Play with the prank. <laughs> Si Army nawala sa gubat. Ano, ayos, ayos. Hindi ko tumawag, tayo huwag tumawag. Kasi ang alam natin, kasama nila eh.
Alam natin kasama nila.
Oo.
Tago ka pag ano.
Oo. The prank, man! We're doing some prank! We are waiting for the call of Jose. Prank, prank, prank!
Sige, diyan muna ba kayo? Ha? Ay, si Kenneth, oh. Sige na. Tayo namin dito. Walang uuwi, ha? Pag hindi nahanap yun, iwanan na natin yun. <laughs> Ha? I-ano natin, i-declare natin dyan na missing. Para pakawalan yung mga oso rito. <laughs> Sige na. Antay namin si Bin.
Tawagan mo ngayon ha. Pre, ano? Sabi,
Natawa ulit.
tawagan mo.
Umingay.
Ako din, ako din.
Speaker yan. Oh, ano? Balita! Hindi ko alam to eh. Daming puno. Ha? Doon ako sa tulay, yung maliit na tulay, umakyat ako doon. Yung tulay doon. Ha? Pabalik ba yun? Hindi ko alam. Balik ako, sige. Sige. Ah, sige.
Tinawagan na namin yung mga tropa na naligaw si RP. Eh, magkasama pala kami. Pinaprank namin sila na naligaw na wala to. Hintay, hintay. Huli muna kami kasi para hindi mabisto na kasama lang kami. Ayun si Ernest. <laughs>